po. Pwede nating i-test kung gusto nyo. I-try nyo i-test ang 911 uh, dial sa cellphone nyo uh, para malaman din ang ating mga kababayan. Hmm. They will hear a recorded voice na press 1 for police assistance, press 2 for fire truck, press 3 for emergency. Press 1, mm. i re, -re na nung switchboard papunta don sa, sa ating uh, call center sa Camp At interviewin natin yung operator. Pwede natin ah, interviewin yan. Pwede ba? Oh, that, okay, okay, game, okay. Game. Okay, game. Speakerphone. Idinadial na po ang uh, 911 ni Migs. You have reached the emergency 911 hotline. Press 1 for police assistance. Police assistance. Press 2 for fire department. Police assistance. President... Interview mo lang. Interview mo. Pwede mo interview yan. Tanungin mo, name and uh, address niya kung nasaan siya. Don Juan, good morning. Good uh, morning. Ako po si Miguel Bustos. Nandito po ako sa Quezon City. Ako oh, po. Uh, Opo, opo. Si mix Bustos po ito, sir, mula po sa DZMM. Ano po ang pangalan po ninyo, sir? Live okay, po tayo uh, ngayon. Patrolman Ronelo Hilot, sir. Patrolman Hilot, sir. Yes, sir. Opo, okay. Location. Tanungin mo kung saan ang location. Nasaan na? po kayo? Nasaan po ang location niyo po, sir? <clears throat> uh, ang location po naman, sir, uh, dito po sa PCC, sa Camp Krame po. Taga ah. saan kayo, Ma'am Ninya? Ah, dito lang po ako nakatira sa Saan? may... Saan? Sa probinsya. Pinakamaganda. Ah, Parang maganda probinsya. Saan? Ah, Ilocos Saan? Norte. Batak, Ilocos Norte. Paki-contact ng Batak, Ilocos Norte Police Station. Kausapin natin ang Batak. duty. Batak wow. po. <laughs> Sige <laughs> nga, inukanuhin natin. Opo, opo. Sa Batak, Ilocos <laughs> so <Batak>, Ilo <laughs> Norte po. Sige po. Ikukonekta ko po kayo. Saglit lang po, sir. Huwag mo yung phone. Opo, salamat po. So, anywhere in the country, opo. when you need police assistance, hindi mo kailangang malaman ang... Opo number ng police station kung saan ka man naroroon. Just ah. call 911 and, then, and uh, the police will just send you the uh, policeman there. Pumahan po ba na ako, sabihin po natin first person. What if kunwari, tumawag sa akin ng relative ko na taga Batak, may nangyayaring krisis sa kanila. Pwede. Pwede ikaw tumawag para, para sa kanila. Yes, pwede. Uh -oh. Pausap na natin ang Batak Ilocos Norte. Yes, opo hello po sir. Good morning po. Uh, mix busos po mula po sa DZMM. Good morning po. Nandito po tayo ngayon sa Live po tayo sa ating programa, sir. Uh, sino po ba ang kausap ko, sir, mula po sa Batak, Ilocos Norte? Sir, sa Ilocos Norte Provincial Tactical Operations Center po ito, sir. Uh, manong, uh, si Ninia Corpus po ito. Live po kayo sa DZMM ngayon. So, uh, tinetest po namin yung uh, 911. Mula po kami dito sa Quezon City. Kasama namin ngayon si uh, General Tore. Sino po itong kausap ko uli? Anat naga sir? Ah, uh, ma'am? Duty, um, uh, Inukas Norte, Provincial Tactical Operations Center, ma'am. Uh, Saan na kayo? Cultural, uh, Dan well, pagka tumawag tayo, ganito kabilis yung response. Pag nagsabi ako na yung nangyayari ay nandito sa Batak, Lawag, Sarat, etc., et meron pong pupunta. Gano'ng kabilis? Uh, yes, ma'am. Sa loob po ng uh, limang minuto, ma'am. Uh, kami mm -hmm. po ay uh, darating agad, agad ma'am. Ilan na po ang tumawag sa inyo sa 911. First. Uh, yes, ma'am. Ngayong araw po, ma'am. Uh, ito po yung uh, una po na tawag ng 911, ma'am. Ayon. O ba? Okay. Ibig sabihin, eh walang uh, nangangailangan ng uh, tulong sa pulis sa mga oras na ito hanggang ngayong oras na to, So, uh, maraming salamat. Agyan, agyaman na ka, manong. Thank you. So, uh, salamat din po, ma'am. Okay. Ayan po, tines po natin uh, ng live yung uh, paano po tayo tumawag Thank you, Thank you, sa ibang lugar sa Pilipinas kahit po nasaan kayo. So kahit po kayo ay nasa, kunyari, Batangas, may nangyari sa kamag-anak nyo sa Iloilo, ay pwede nyo pong tawagan ang 911. Tsaka ang maganda doon, tawag tayo ng 911, sabi natin uh, kung merong krisis, sabi natin sa Batak, Ilocos, Torte, sila ang magkoconnect para sa iyo. Yes. Yan. Wala akong ibang pinindot, 911, Police Assistance 1, ayun na po yun.